Reveal!
Hello, madlang people. Ako nga pala si Ruben, fifty-eight years old. Ah, ang sweet lover para ng driver ng Valenzuela City.
<laughs> Yay!
Yes!
Kuya Ruben!
Oo.
Hello po, Tatay Ruben. Kumusta po?
Okay lang po.
Ah, ano po yung pinagkakaabalahan natin sa buhay?
Eh, nagda-drive lang po ng ambulansya.
Oh, nagda-drive ng ambulansya.
Anong ambulansya?
Naghahatid ng mga pasyente.
Ay, oh, taray, oh, may service ka na.
Oo, oh, di ba?
Nanay Weng, nagda-drive ng ambulansya. Oh, pero makakatipid ka doon kasi ang bayaran doon fifty fifty. May kahati ka. Ang pamasahe may kahati dahil fifty fifty. Nagda-drive po kayo ng ambulansya.
Yes po.
Okay. So, kayo po yung nagkaroon na rin ng asawa dati?
Wala.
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 Nagka...
Girlfriend.
Nagkaroon din na.
Girlfriend lang.
Bading po. Nagkaroon kayo ng jowang bading dati?
<laughs> Wala pa.
Wala pa.
Wala din.
Wala. Okay. Ano pong pick-up line niyo para kay Nanay Weng?
Meron pa. Um, Ma'am Weng, tubig ka ba?
Bakit?
Kasi pag dumadaloy ang tubig, nai-inlove ako sa'yo eh.
<laughs> Dumadalo yung tubig! Tapos na-inlove siya! Sa tubig! Ganun yun!
Kala ko naman.
Hindi mo ba na-gets? Hindi mo na-gets?
Tubig ka ba? Bakit?
Oo.
Kasi pag dumadaloy ang tubig, nai-inlove ako sa'yo.
Nai-in love ako sa'yo.
<laughs> Teka! Si Boy Pick Up yata ito. <laughs> Boom!
Boom!
Dapat may ganun.
Oh.
Ngayon alam niyo na kung ba't hindi kayo nakapag-asawa, sir.
Na-gets mo? Grabe.
Sino po nagturo sa inyo nun? Nung pick-up line?
Wala, ako lang.
Ay, ikaw lang.
Ah, maganda
Ano
Galing, galing, galing.
naman.
po bang ibig sabihin nung dumadaloy ang tubig na i-in love po?
O, sige, sige. Yan, yan. Explain niya.
Wala rin, di ko rin maintindihan. Basta yun ang sinabi.
Oo.
Ayun.
Sana man lang, Weng, tubig ka ba?
Bakit?
Bakit?
Kasi kanal ako eh. Daan ka naman sa akin.
Daanan mo naman ako.
Oo, yung ganon.
Yeah.
Pero, ang ganda po. Ang ganda ng pick-up line nyo.
Approve.
Makakarami kayo niyan.
Ay!
Ah, kausapin natin si Tatay, Tatay Denan.
Yes po.
Ano po ang impression ninyo o dating sa inyo nung tatlong lalaki sa harapan ninyo?
Para mas prepare po si number one.
Gusto niyo po si
Mm.
Ah,
number one.
Opo.
bakit ho?
Bakit po?
Kasi po magaling siyang kumanta at saka composer pa. Ma- para magkakasundo po sila.
Ah.
Ah, ayaw niyo po kay ano, kay Tatay Ruben?
Compatible po sila.
Ayaw niyo po kay Tatay Ruben?
Eh, okay din naman po siya, pero mas prepare ko po si number one.
Ah.
Oh.
Ay, yun naman pala.
May napipisil si Tatay Denan para sa iyo, Ma'am Weng. Mga anong oras po natin maisusuot yan?
<laughs> Ayan.
Ang daming tiklop ng antipara niya eh.
Mm.
Pak, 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 pak.
Ang daming tiklop eh.
Mamahalin kasi.
Yung totoo, transformer po yan. Pak, pak, pak.
Ganda kaya.
Autobot.
Mahal yan pag ganyan.
Oo.
Oo.
Okay, sige po.
Ayun.